Hindi ako eksperto sa pag-aalaga ng mga German Beauty Homer. Pero mahilig ako mag-eksperimento sa mga kalapati ko. Pinagpares ko ang COF at ang German Beauty Homer. At sa video ito, ipapakita ko lang yung buong second generation ng kinalabasan ng ating eksperimento. Dahil kompleto na ang ating second generation phase 1 ng hybrid ng German Beauty Homer at ng COF. So ito yung pinakauna nating second generation hybrid. Meron siyang kulot sa batok o may palong sa likod. At meron din siyang balahibo sa paa. At medyo maganda yung sukat niya, medyo malaki-laki ng konti. So hindi na tayo magsasayang ng oras, move on na tayo dun sa susunod na second generation hybrid din. Ito naman yung sumunod na hybrid. So medyo kakaiba yung kulay nito. Isa siyang dilute at wala na siyang kulot sa batok. Pero meron din siyang balahibo sa paa na hindi masyadong makapal. Ganon din yung tayuan niya, kaparehas dun sa nauna. So yung nauna natin sinilip, parang barako yon. At ito naman ay parang barako din eh, no? <laughs> Okay, move on na tayo kaagad. Huwag natin patagalin. Ops, bago tayo magpatuloy, meron muna akong good news na gusto kong i-share sa inyo. So napisa na ang nandito kila Badang. So dalawa ang kanilang na-hatch na inakay. Hindi ko alam kung magiging pieds, pero so far, healthy naman yung dalawang inakay. At ito yung first time nila na makapag-hatch ng dalawang inakay. Pangatlong clutch nila to. So yun lang, good news lang yun. <laughs> Balik na tayo sa video. At sa pangatlong clutch, dalawa na yung nabuhay. Dito naman guys, meron pa rin kulay itim at merong dilute. Sa kulay itim, siya yung merong kulot sa batok. Pero dito sa clutch na to, parang yung itim, inahin. Tapos itong dilute, parang barako din. Hindi magkalayo yung mga tayuan nila. Halos magkaparehas din sila ng tayuan. So ito na rin yung last clutch dun sa pair na ginamit natin na first generation na hybrid din. Second generation na nga pala to ulit, no? Lilinawin ko lang. Yung kulay black, medyo may balahibo siya sa paa. Tapos itong dilute ay hindi masyadong makapal yung balahibo niya sa paa. So yun lang, magmo-move on na tayo dun sa second gen naman sa ibang pair din ng hybrid na first gen. Oh, commercial ulit. Meron din dito nag-hatch, no? So dalawa din yung napapisa nila. Ito nga pala guys, no, German Beauty Homer nga pala to. Kapares to nung kila Badang kanina. So ito guys, dalawa ulit ang kanilang na-hatch. So ito guys yung naglalabas natin ng massive yung ulo. Pero hindi siya ganun kalaki. Maganda sukat. Kapag ka ang kalapati natin, sa unang clutch, isa lang yung napisa niya. Kaya mag-alala doon. Dahil maaaring sa second clutch, makuha na nilang mabuhay yung dalawang inakay. Yung dito sa akin, karamihan sa unang clutch, isa lang. Pero meron din ako paminsan-minsan ng mga pares ng kalapate na nakakapag-hatch sila na dalawa agad yung nahahatch nila, no? Pero ang kadalasan, kapag dalawa na hinahatch nila at nabuhay nila dalawang inakay, Yung mga susunod na clutch, padalawa-dalawa na yon, no? So bihira na silang mamatayan pagka ganun yung nangyari. Pero syempre dahil nga napakainit ngayon, so napakalaking factor talaga ng init. Meron talagang possibility na yung mga breeders natin ay medyo nag-aalanganin sa pag-akay ng kanilang mga inakay. So yun lang yun. Balik na tayo sa mga hybrids. Ito naman guys, yung sa pangalawang pair na ginamit natin. First gen din yung ginamit natin na parents nito. So second generation din to guys. Pero ito, dalawa na silang nabuhay at pinasiter ko kasi to sa mga racing pigeon. At dalawa sila yung successfully na na-hatch at saka na-foster na maayos ng mga racing pigeon na ginamit ko dito. Pareho silang T-check at palagay ko itong dalawang nestmate na to ay parehong inahin. So dito naman guys, yung isa ay klaro na yung paa, wala siyang balahibo sa paa. Samantalang yung isa naman ay meron siyang konting balahibo pa sa kanyang mga paa. At pareho silang walang kulot sa batok. So makikita natin hindi naman masyadong gaanong malayo yung pagkakaiba nila dun sa mga nauna natin pinakita sa inyo. Second generation din yon, second generation din to. Yon, so move on tayo dun sa pinakahuling second generation natin na nagkumpleto na ng ating second gen. Ito naman yung pinakahuling second generation natin na hybrid. Meron din siyang kulot sa batok pero hindi na siya pure black. T-check din, wild type na blue. Sa lahat ng second gen hybrid natin, siya din ang may pinakamahabang tuka. Wala na rin siyang balahibo sa paa. Maganda na rin yung tayuan niya. So yun yung mga ibon natin sa second gen. Kumpleto na. At dyan tayo magkukuha ng papaparis-parisin natin para sa third generation. So hindi ko alam kung aabutin pa tayo ng fourth generation para makuha natin yung target natin bago tayo mag-move on sa phase 2 ng ating hybrid project. So wala pa ako naiisip na ipapangalan sa breed na bubuuin natin. Phase 1 pa lamang to guys, no? Second gen, third gen, fourth gen, phase 1 pa lang yon. So kapag ka nakuha na natin yung target natin, saka tayo mag-move on sa phase 2. Ang pag-aalaga kasi ng mga kalapati ay isang hobby. Of course, magiging magastos yan. So walang problema kung magpa-project ka ng kung ano-anong gusto mo dahil budget mo talaga ang ilalaan mo dyan, no? So gastos mo, oras mo. Ang pinakamahalaga sa lahat, libangan na lilibang. Nag-e-enjoy. Kagaya sa akin, pag-aalaga ng mga kalapati. Pero syempre, main focus pa rin natin ay German Beauty Homer. Isa lamang ito sa experimental project natin, ang pag-hybrid sa German Beauty Homer at sa Classic Oriental Frill. Marami pa tayong mga future projects at syempre marami din akong gustong ma-achieve dito sa hobby na to. So sa ngayon, <laughs> ang pinaka-goal ko, ma-enjoy ko lang yung pag-aalaga ng mga kalapati na to. So yun lang guys, hindi ko na papatagalin. Thank you so much sa panonood. Ako nga pala si Mastong at itong Warriors TV. Kita-kits tayo sa mga susunod pa nating mga videos.